Sa kabila ng unos, tayo'y bumangon. Sa bawat luha may pag-asang tangan. Mga pangarap na minsang iniwan, ngayon'y binubuo ng ating bayan. Kapit-bisig tayo'y magtatagumpay. Sa hirap at ginhawa, sama-sama't sabay. Huwag bibitiw, huwag susuko sa bagong bukas na ating itatayo. Bagong araw, bagong pag-asa, bagong Pilipinas na magkaisa. Tangan ng tapang, pusong may dangat, tayo'y muling babangon, di magpapaalipin kailanman. Sa bawat sugat tayo'y maghihilom, sa bawat pagkadapa muling aahon. Bawat tinig, bawat kamay, iisa. Hawak ang pangarap ng ating bansa. Kapit-bisig tayo'y magtatagumpay. Sa hirap at ginhawa, sama-sama't sabay. Huwag bibitiw, huwag susuko sa bagong bukas na ating itatayo. Bagong araw, bagong pag-asa, bagong Pilipinas na magkaisa. Tangan ng tapang, pusong may dangat, tayo'y muling babangon, di magpapaalipin kailanman. Ah, ah. Sa bawat kalsada, sa bawat tahanan, tinig ng pagbabago, sama-samang aawitan. Pag-ibig at pag-asa, sa puso'y iukit. Bagong Pilipinas, ito'y ating.
Ngayon po ay kasama pa rin po ng Pangulo si Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. At ngayon po ay magkakaroon po sila ng isang maikling ugnayan para po direkta mismong marinig ng Pangulo ang mga pangangailangan ng ating mga mangingisda dito sa General Santos.
Good morning. Hello? Hello? Magandang umaga sa inyo. Ayan, meron na akong mikropono. Andito lang kami para tignan. Ito, I have a mic. Para tignan kung ano yung mga sistema na ginagamit ninyo para sa fisheries natin dahil sa pagpalagay ng ating sekretary, nakilala nyo naman na talagang isa sa pinakamalaki sa industriya ng fisheries dito sa Pilipinas, ay naunawaan niya kung ano yung potential ng fisheries para sa Pilipinas. Kaya sinabi ko, dalhin niya ako rito, paliwanag niya sa amin kung ano yung mga kailangan ninyo. Sa aming palagay, ang nakikita namin na siyempre yung cold chain, kailangan na lalagyan natin. Meron, nagtayo ka na pala nung malaking cold storage dito. Pero kailangan pang dagdagan. Kaya Ay gagawin namin ang lahat para naman masuportahan yung buong, hindi lamang yung cold storage, kung hindi yung buong cold chain. Para yung mga huli na nahuli na natin ay pagdating sa market ay maganda pa rin at yung quality ng isda ay ma-maintain para siyempre mas magandang benta. Kaya ano pa sa palagay ninyo ang kailangan natin in your view? What else?
Meron tayong bago, sir, na testing facility na itatayo rito.
A testing facility.
Laboratory.
What are we testing for?
Yun nga, yung mga histamine, yung mga fish quality, pati sa pang shrimp, meron din tayong testing for shrimp para for export.
As a shrimp, oo. Sikat na sikat yung shrimp natin sa abroad eh. Ang pag binili mo yung black prawn sa Philippines.
Yung Black Tiger, sir.
Oh, black tiger prawn. Oo. Alright, sige. Maraming salamat at mabuti naman at nakadaan ako rito. At nakita ko. Nakapunta na ako rito pero hindi pa ganito kalaki noon. Ngayon ay napakaganda na. Kaya gagawin namin ang lahat para bubuhayin natin ulit ang ating industriya ng fisheries. Dahil pagka pinag-aaralan namin yung mga pangangailangan sa kinakain ng Pilipino, napakahalaga sa diet ng Pilipino, sa kinakain ng Pilipino, yung isda, yung seafood. Dahil siyempre, marami tayo, mga 7,000 islands ang Pilipinas, kaya napupunta talaga sa fisheries ang pag-asa. Kaya kayo muna, tutulungan, gagawin namin lahat para yun na nga, yung mga sistema, magtatayo tayo ng mga fish port, mga agricultural port, para mabawasan ang ating transport cost, pati ice plant para doon sa maliliit na bagsakan, eh meron pagkukuhanan ng yelo para hindi lamang para doon sa lugar, para paglabas, paglalaot ang mga bangka, may dalang yelo para laging sariwa yung inyong huli.
Ice plant.
Okay, so sige lang, patuloy nyo. Malaking kontribusyon ng Gensan at lahat ng fisheries industry sa pagpapakain sa buong Pilipinas. Kaya patuloy ninyo, maraming maraming salamat sa inyong ginagawa. Hindi lamang sa food supply, kung hindi pati sa pag-export natin. Nagulat nga ako yung tinitesting doon Na isda, dapat pupunta pa raw sa Amerika yan. Eh, nakakatuwa naman na ang Pilipinas nakakapag-export hanggang sa Amerika. Kaya ang laki rin ng kontribusyon sa ating ekonomiya nitong inyong industriya. Kaya kailangan ang pamahalaan ay nandyan. Kaya nakakatiyak naman kayo, kagaya ng aking nasabi, ang ating Secretary of Agriculture ay kasama ninyo sa industriya ninyo. Kaya gagawin na tuturuan tayo kung paano ang gagawin para matulungan kayong lahat. Alright. Maraming salamat. Magandang umaga sa inyo. Good morning. Good morning. Good morning.
Bagong araw, bagong pag-asa, bagong Pilipinas na magkaisa. Tangan ng tapang, pusong may dangat, tayo'y muling babangon, di magpapaalipin kailanman. Sa bawat sugat tayo'y maghihilom, sa bawat pagkadapa muling aahon. Bawat tinig, bawat kamay, iisa. Hawak ang pangarap ng ating bansa. Kapit-bisig tayo'y magtatagumpay. Sa hirap at ginhawa, sama-sama't sabay. Huwag bibitiw, huwag susuko sa bagong bukas na ating itatayo. Bagong araw, bagong pag-asa, bagong Pilipinas na magkaisa. Tangan ng tapang, pusong may dangat, tayo'y muling babangon, di magpapaalipin kailanman. Ah, ah, ah.
Direktiba po ng ating Pangulong Bongbong Marcos ay kailangan maibigay natin sa ordinaryong mangingisda yung serbisyo at sa aming mandato sa PFDA yung pagpo-provide ng mga post-harvest facilities, no, katulad nitong sa Gensan Fishport. Marami ho tayong ginagawa ngayong mga fish ports, may mga ice plants, cold storages, at saka modern fish markets sa buong bansa. Actually, yung sa record natin na mga 20,000 plus yung merong permit to conduct business dito. Ibig sabihin yung nagnenegosyo sa loob ng fishport. Sa isang araw, Siguro mahigit kumulang 12 to 13,000 ang katao ang nagtatrabaho dito sa ating fishport. So talagang economic driver ito. Meron tayong ongoing na rehabilitation, kung makikita nyo, may mga natatapos na at may mga ongoing pa na mga construction works. While ongoing yung operation ng ating General Santos City Fishport, ongoing din yung mga rehab, no? Malaki kasi ito, it's a 32 hectare port facility. Nilaanan po ng ating gobyerno ng sapat na pondo para maayos yung ating mga harbor. May apat na harbor na inaayos, ang ating cold storage facility, which is very important. At itong ating mga market hall, aayusin natin para maging global ang standard ng ating fishport. Sa ating mga kababayang mangingisda sa fishery sector, ang inyo pong PFDA ay patuloy na magsisikap at magbibigay sa inyo ng sapat na serbisyo para sa ikauunlad ng inyong buhay.
Unang-una po, gusto ko pong magpasalamat, no, sa ating mahal na Pangulo at lalong-lalo na sa DA-BFAR dito sa Region 12 sa mga tulong na ibinibigay sa ating mga maliliit na mangingisda. Lalong-lalo na sa paano paunlarin ang ating mga maliliit na mangingisda. Malinaw naman po na nabibigyan ng atensyon at naiintindihan din namin na hindi naman maibibigay lahat. Pero kahit paano nakikita naman natin na may mga tulong na naibibigay para lang matulungan ang ating mga maliliit na mangingisda. Ang <clears throat> maipapangako po namin bilang mga maliliit na mangingisda, alam naman na po natin na kami ang tagapag-alaga at tagapangasiwa sa ating mga coastal na karagatan. Patuloy po kami magbabantay para lang protektahan ang kalagayan ng ating pangisdaan, lalo-lalo sa ating mga coastal na area. Nagpapasalamat din tayo sa Presidente, uulitin ulit natin, at sana po dagdagan ulit, dagdagan pa ang tulong. Alam pa naman po natin na naghihirap tayo pero kailangan po ng konting dagdag sa ating mga tulong para sa ating mga maliliit na mangingisda. Maraming salamat po.
Ako si Angelica Bene Flores po ng Malapatan, Sarangani Province. Nagpapasalamat po ako kay President Bongbong Marcos na binigyan niyo po kami ng halaga bilang isang mananagat po. Thank you kaayo. Binigyan mo kami ng atensyon dito. Proud po kami bilang isang mananagat po. Kami po nandito po kami sa tuna fish product po, naga-processing po kami. Salamat po sa lahat-lahat na binigay mo po kami ng atensyon. Salamat po. Wala na po kaming mahiling.
Sa Ng unos, tayo'y bumangon. Sa bawat luha may pag-asang tangan. Mga pangarap na minsang iniwan, ngayon'y binubuo ng ating bayan. Kapit-bisig tayo'y magtatagumpay. Sa hirap at ginhawa, sama-sama't sabay. Huwag bibitiw, huwag susuko sa bagong bukas na ating itatayo. Bagong araw, bagong pag-asa, bagong Pilipinas na magkaisa. Tangan ng tapang, pusong may dangat, tayo'y muling babangon, di magpapaalipin kailanman. Sa bawat sugat tayo'y maghihilom, sa bawat pagkadapa, muling aahon. Bawat tinig, bawat kamay, iisa. Hawak ang pangarap ng ating bansa. Kapit-bisig tayo'y magtatagumpay. Sa hirap at ginhawa, sama-sama't sabay. Huwag bibitiw, huwag susuko sa bagong bukas na ating itatayo. Bagong araw, bagong pag-asa, bagong Pilipinas na magkaisa. Tangan ng tapang, pusong may dangat, tayo'y muling babangon, di magpapaalipin kailanman. Sa bawat kalsada, sa bawat tahanan, tinig ng pagbabago, sama-samang aawitan. Pag-ibig at pag-asa, sa puso'y iukit. Bagong Pilipinas, ito'y ating itatayo, ipagpupunyagi. Bagong araw, bagong pag-asa, bagong Pilipinas na magkaisa. Tangan ng tapang, pusong may dangat, tayo'y muling babangon, di magpapaalipin kailanman. Tayo'y muling babangon, tayo'y bagong bayan, tayo'y bagong Pilipinas. Tayo'y iisa, tayo'y iisa.